Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sabi pa ni Kalingap Val sa tita ni Ate Erica at ni Sheila May na sinasaraan ang kanyang mga pamangkin ay kung wala daw talaga siyang inggit kila Ate Erica ay ikwento niya daw kung ano ang nangyari kay Kalingap Val, kaya tawagan niya daw si Kalingap Val upang ikwento ang mga tunay na naganap. Kapag nakwento niya na daw kay Kalingap Val ang mga naganap,
Kita, nandiyan ka sa ating live. Tawagan mo ako sa cellphone ko. zero nine two nine, one one three two four six nine. Murahin mo ako. Sige, murahin mo ako dito. Na hindi ka inggitira. Inggitira kang maray. Sa naong pa lang, lami kumuto naong ano, Jesus. Nasa, nasa harap ka na, kinumot ko ng naong nimo. Tanda-tanda mo na, nainggit ka pa sa pamangkin mo. Sapagkat may itsura sila, ikaw wala. Sabihin mo, maganda. Hindi sila maganda. Si Sheila May, sus, na, hindi man yan maganda, may itsura. Si Erica, may itsura. Ang maganda po si Biancy. Ganda ni Biancy, no? Grabe. Sexy na, malaman pa, maganda pa. Oh, tuloy mo.
Tapos ganyan ang ginagawa ninyo, ginagawa ninyo ng mga issue-issue.
Mm.
Nasubukan ninyo na may mangyari sa magulang ko.
Ah. Sige daw, magkwento ka.
Malalaman ninyo kung ano talaga.
Magkwento ka lang. Ha? Huwag kang mapagod magkwento.
Ako, nag-video na ako, nag-video ako dahil gusto kong sabihin sa inyo ang totoo.
Hmm.
Ha, dahil sobra na yung mga ginagawa ninyo na panlalait sa magulang ko, sa magulang namin.
Hmm. Hmm.
Kung noon hindi kami nagkikibo, dahil sino ba naman na mayroon kang pamangkin na sumikat dahil sa vlog, diba?
Ah. Oh. Yan, nainggit ka, no? Ha? Pinasikat ng Kalingap. Abay, nainggit mga kaibigan. Sino sinabi niya? Eh, bakit sila? Sila ang kinuha ni Kalingap Rab. Tapos may love team, love team sila. Paano ako? Oo, wala akong love team. Sus, alam ko na yan, inggit.
Kahit mga kasinungalingan na yung mga sinasabi.
Inggitirang maray.
Kung hindi ka naiinggit, Kuya Val, di ako naiinggit dyan sa dalawa.
Okay lang.
O sige, sa akin mo ikwento lahat. Tawagan mo ako. zero nine two nine, one one three two, four six nine. Tita, ikwento mo sa akin bakit ka nagayaan? Bakit mo kinakalaban, inaaway, pinapahiya online ang mga pamangkin mo? Anong tawag dyan? Panghuhudas yan sa pamilya mo.
Kasalukuyan nga na nagre-react si Kalingap Val Santos Matubang sa statement ng tita ni Ate Erica at ni Sheila May. Talagang doon nga sa kanyang pinapakinggan ay nakapagmura pa ang tita ni Ate Erica at ni Sheila May sa kanila sa sobrang galit. Sabi naman ni Kuya Val Santos Matubang ay huwag daw magmura dahil masama daw pakinggan iyon at mas lalo lang daw makakapagpalala ng away sa pagitan ni Ate Erica, Sheila May at ng kanyang pamilya.
Sila ang kinuha ni Kalingap Rab. Tapos may love team, love team sila. Paano ako? Oo, wala akong love team. Sus, alam ko na yan, inggit.
Kahit mga kasinungalingan na yung mga sinasabi.
Inggitirang maray.
Okay lang.
Kung hindi ka naiinggit, Kuya Val, di ako naiinggit dyan sa dalawa. O sige, sa akin mo ikwento lahat. Tawagan mo ako. zero nine two nine, one one three two, four six nine. Tita, ikwento mo sa akin bakit ka nagayaan? Bakit mo kinakalaban, inaaway, pinapahiya online ang mga pamangkin mo? Anong tawag dyan? Panghuhudas yan sa pamilya mo. Baka binayaran ka ah. Baka binayaran ka, tita.
Nilunok namin. Ah, sobrang panglalait sa pamilya namin, sa magulang ko. Ang mga ginagawa. Kahit ako, nilait ako na ako daw ang may hawak ng budget.
Hmm, talaga?
Putang ina, ni singkong bulin, wala akong hinawakang budget na pera na yan.
Huwag kang magmura dito! Ha?
Ha?
Pangit ka na nga, nagmumura ka pa? Di magandang ugali yan mga kalingap. Nagminum, nagminumura yung pamangkin, no? Kung yan naman, kung kapatid ko yung, yung minumura mo, tuloy natin.
Kung gusto ninyong malaman, hmm, si Sheila May ang kontakin ninyo at siya ang may hawak ng budget ng pera ni John A.
Hmm. Hala! <clears throat> Gra kaya pala wala yung pira kay Kalingap Rab, nilipat sa inyo. Mga hudas kayo! Grabe yung ginawa niyong panghuhudas sa Kalingap.
Yung sponsor ni Kalingap Rab, ginapang ninyo. Aba tita, salamat ni-reveal mo yun. Isang katanungang hindi ko po naintindihan at maunawaan. Ma. Ba't kaya binawi ni John A. yung kwarta, kalahating milyon, pabahay ni Erica? Yun pala po'y ginapang itong dalawang may itsura. Ah? Yan po ang revelasyon. Nasaan ba si Sheila May? Kontakin mo ako, Sheila May. Kung itong sinabi ba ni tita mo totoo, kontakin mo ako. Mag one on one tayo sa loob ng kwarto. Huwag kang maingay kung sa team.
Kinwento nga rin dito ni Kalingap Val Santos Matubang na ayon sa kanyang napakinggan ay wala daw hawak na pera ang tita nila Ate Erica na galing sa Kalingap at sa mga tumutulong sa kanila. Ang pera daw na natatanggap ni Ate Erica ay dumediretso daw sa kanyang ate at ni Singkong Duling daw ay wala daw silang binibigay at tinutulong sa kanilang pamilya dati.
Uh, meron dyan, no? Ex- exclusive lang. Private resort. Puntahan kita doon, ako lang mag-isa. Ha? Sheila May, anong number ko? zero nine two nine, one one three, two four six nine. Gusto ko gabi. Ah, walang istorbo. Pag umaga, daming tao dyan sa resort na yan. Uh, i-text mo ako, sabihin mo, Kuya Val, di totoo yan. Sinabi ni tita na yung pera ni John A, akong mahawak. Eh, ipaliwanag mo sa akin ng face-to-face. Yan o. Yung pera daw po ni John A, ikaw ang nagbabudget.
Sila ang magkaut-utan labi.
Ah, magkaut-utang labi.
Erica Sheila.
Hmm.
Sila. Wala sa aming may hawak tiyuhin o tiyahin.
Wala.
Hindi lang kami nagkikibo dahil ayaw namin ng kahihiyan.
Oh.
Ha?
Inggit.
Sinasabi ko sa inyo.
Gitira ka. Tumutong na akong nimo. Ah.
Tindahan ko na issue ha. Na issue.
Oh. Hmm.
Sinasabi ninyo, pinapalabas ninyo, mga lover kayo.
Hmm. Ah.
Na kay Erica yan, puhunan, yung tindahan ko na yan.
Oh. Grabe.
Hmm? Sinasabi ko sa inyo, missing
Sino kaya sa dalawang maunang tumawag sa akin mag-text, mga kaibigan? Ah, yung nagsasabi ng totoo. Ano kaya? Tatawag o hindi? Ah, sino kaya? Si Sheila May o si Tita?
Duling, wala dyan si Erica.
Hmm.
Daw?
Never yan namigay ng budget ng puhunan dyan sa tindahan yan.
Sinisiraan mo si Erica.
Ha? Pira. Pira yan ang asawa ko at yung pinagpatayo na ito ng bahay, pira pa ito nung tinulong ni Ruel.
Ay, may tumatawag oh. May tumatawag po mga kalingap.
Ha? Walang iri ka dyan, walang iri ka.
May tumatawag oh.
Ha? Sinasabi ko sa inyo, nakakapuno na kayo, mga ilaber kayo, pasikat kayo, puro kayo mga kabutugan.
Tawagan natin ulit. Ha? May tumatawag po mga kalingap.
Paggagawa na lang ng kwento.
Balikan ang tawag. Baka may tumatawag oh. Hindi ko lang na ano. Oh, tawagan ta uli ko sino ini. Hello? Ikaw ba si Tita? Huwag mo kong murahin ha. Hello?
Hello po, Kuya Val.
Yes, sino po sila?
Ah, dito po ako sa Iloilo, nanonood po ako sa inyo.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!